Okay mga kailog, kamusta kayo? At hihingi pala ako ng paumanhin dahil sa matagal ako bago makapag-upload. Talagang nahirapan tayo makahuli. Nakakapamana naman pa ako. Ang problema lang, eh, kokonti yung huli, so hindi ko na i-upload. At ngayong umaga naman, may hahanapin akong igat mga kailog. Ang tansya ko na sigurado akong hindi bababa sa 2 kilo. Nakita ko siya nung namana ako gabi. Wala akong dalang camera nun. Bali, sumaglit lang ako para may pang-ihaw. Mabilis siyang nawala ngayon. Hahanapin ko siya dun sa mga kahoy o mga butas kung saan siya pwede magtago. At bago ako pumunta ngayong umaga, isi-shoutout ko muna yung mga nagpapa-shoutout. At pasensya na pala dun sa hindi ko maisasama ngayon sa pag-shoutout dahil nalobat na yung cellphone ko. Unang-una, shoutout kay Edward Villarin Adventures. So, salamat sa iyo sa pagsuporta mo. At kay Judy Dagon. Thank you rin, Judy Dagon. At kay Joseph Colinares. At kay Oka ng Benguet. Ayun. Salamat, Oka ng Benguet. At kay Arman Gayonan, Impusog ug Bukidnon yon. Lagi itong nanonood sa akin. Salamat sa iyo. Malaking bagay yung suporta mo. Thank you, thank you. At kay Arbok TV na taga Abra de Ilog, dito din siya sa Occidental Mindoro. Tsaka kay Jennifer Casikas at kay Dante Gunda ng Oriental Mindoro. Dante Gunda, salamat sa iyo at sa pagsuporta mo. Ayun, konti lang yung na-shoutout ko kasi nalobat na yung cellphone ko. Kaya nagpapasalamat ako at doon sa mga nag-share nung huling video ko na pumalo din siya sa loob ng 3 days ng 50K. So nagpapasalamat ako lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads at sa mga tahimik na nanonood at sa mga nakasubscribe. Yon, maraming maraming salamat sa inyo. Lubos akong nagpapasalamat sa inyo mga kailog. Ngayon, sana palarin ako mga kailog na makita ko yon o mahuli ko yon. Ang gagamitin ko doon ay Ito yung spear bullet na ginawa ko. Ititesting ko dun sa kanya. At pinag-iisipan ko pa nga kung dahil magdadala pa ba ako ng spear bullet o etong pana na lang na dalawa. May bagong gawa pala ako, maiksi. At dun pala sa gusto ng tutorial nito, ang problema ko kasi talaga kuryente. So lobat ako nung mga panahon na yon. Lobat yung camera natin, yung cellphone, dahil dito kasi sa kabila, itong lugar na pinagcha-chargean ko, eh nag-loss yung ano sa transformer, kaya wala kaming power dito nung nakaraan. Ngayon, bala ko ito ang dalhin ko, tsaka ito lang yung maliit. Ayan, bagong design pala natin. Ayan mga kailog, na spear gun o pana. Maliit lang siya, pero napakaganda ng tunod. Kaya salamat kay Amel. Yan, siya nagbigay nito sa akin, kay Amel Alido. Yan, sinubuhan ko to mga kailog. Tapos maganda rin yung pagkakayari natin ng flapper. Matibay. Matibay siya kasi nasubuhan ko siya. Itong stainless, hindi ko alam kung paano masubuhan. Tingin ko kaya na nito ng dalawang pana, pero gusto ko subukan. Ito yung ginawa ko, dos lang naman ang haba niyan, tapos may flapper din. Kung sakali man hindi tumagos, eh naka-dual purpose siya, kumbaga may flapper na para sigurado pa rin na mahuhuli natin o hindi makakaalpas ang igat. So, ayun mga kailog, at umuulan nga pala dito. Sana hindi malabo ang ilog para makita natin. Dadalhan ko siya ng flashlight. At yun, basta hangad ko mahuli yon para makapag-upload ako. At maraming maraming salamat ulit sa lahat ng mga nakasuporta. At sa mga susuporta, thank you rin. Malaking bagay yon. So, doon sa mga nag-comment ng magaganda, isa-shoutout ko kayo sa next, ano, pasensya na talaga dahil wala tayong charge ang cellphone natin. Kaya hindi ko lahat na ilista. So, lalakad na ako mga kailog at doon na tayo sa ilog mag Kita-kita. Yon. Okay na mga kailog, nakarating na ako. Eto nga pala mga kailog, dito ako mag-uumpisa sa nahulihan ko noon ng igat na nasa 3 kilos. At may butas yun dito, yung kahoy. Baka naandun siya. Kasi nakita ko yon doon. Doon ko siya nakita nung namamana ako ng gabi. Bali, kapos na ako sa hininga. Umangat na ako sa tubig. Pag sisid ko uli, wala na. Kaya hahanapin ko siya kung saan siya pwedeng makita. So tara mga kailog, at niready ko na yung spear bullet. Yan, nakalagay na siya. Tapos itong isang pana, yung simple lang. Yan. Maliit lang siya mga kailog. Pero quality yung gawa natin yan. At alam nyo naman na kung anong kahoy yan mga kailog. Yan, pula siya. Mag-umpisa tayo. Yun lang, malabo. Sana makita. Ang labo mga kailog. Malabo. Sana maaninag natin. Kung sakaling nandito siya, hindi na tayo magtatagal. Pero kung wala, hahanapin talaga natin. Kakaiba ang labo. Umpisa natin mga kailog.
Ay, okay. Sapul, nandun. Nakabungad agad mga kailog. Ito, magandang blessing to. At secure naman siya kasi yung spear bullet natin may palutang. Bali, sisigundahan ko na lang to ng isang pana para sigurado. Malaki na nga, bali saglit lang. Ay, pag blessing talaga. Talagang ganun. Nung nakaraan kasi, tumira ako ng malaki, hindi ko nahuli. Pero ito, kumbaga, nandito siya. Bigay sa atin to. Sisigunda ko ng isang pana. Bali, kinuha ko na yung ano, yung spear bullet tsaka yung pana ko. Ay, yung kwan, yung tunod. Sana mailabas natin. Ay siya yung naiwan na yung spear bullet natin sa ilalim. Lutang naman yung ano natin, kaya okay lang yan. Kung sakali man ariyahan natin. Malaki na to mga kailog, mga baka 2 kilos na. O mahigit.
Ang lakas! Tinira ko na ulit ng isang pana mga kailog. Malakas! Hindi ko kayang hugutin. Ganun pala talaga pag medyo malaki na yung igat. Pinipwersa ko, hindi kaya. Pero natira ko ng isang pana. Kaya secure na. Sure ball na to. Sure ball na to. Talagang malakas. Oh, hawak-hawak ko mga kailog. Hinahatak pa rin pa ilalim. Tigas hatakin. Ay, lakas. Palabas na sana. Kaso baka ayun na. Kung sana lumabas mga kailog, hatak-hatak ko na. Huli na to. Malaki. Malaki na. Malayo lang yung tabi. Yun, ayun na siya oh. Mga kailog, ayun oh. Oh, laki. Malaki na oh. Laki mga kailog oh. Oh. Ay, yun. Okay. Kuha natin. Oh. Thank you. Oh, laki mga kailog oh. Ay. Maganda talaga pala pag spear bullet. Tapos sinigundahan ko pa ng pana. Yes, thank you na naman Lord. Thank you talaga Lord oh. Kulangin ng 3 kilos kasi yung nahuli namin ng kasama ko mas mahaba dito ng konti. Pero sa laki parang parehas lang. Ay, thank you. Nakita ko yan doon mga kailog eh, doon. Doon siya nung gabi.
Kaya sabi ko, hahanapin ko. Hindi ko na siya nasundan noon kasi malabo. Yes, salamat. At success na naman tayo. Kahit bihira tayo makapag-upload, salamat at nandiyan pa rin kayo mga kailog. Mamaya uusisain natin yung patama natin sa spear bullet. Sa ulo din eh. Sa ulo din siya tinama. Ganyan kalakas ang igat mga kailog. Kaya nung tumira ako sa baba ng tangkalan, yung sa may tulay, nasa isang di pa ang haba nun. Hindi kinaya ng pana ko, nasira. Kaya yan, na-try natin ngayon yung spear bullet natin. Thank you. Yan, huli natin siya. At tagumpay yung pag ano ko, hindi na ako pinahirapan, saglit lang nahuli ko agad. At yung eto kanina natin, yung pana natin, medyo idiniin ko. Sinigurado ko ng lusot na lusot para secure din siya. Mahuli talaga natin. Yan. Pero men, oh, sa ganda na ng patama natin, namersa pa rin siya. At yung tali nating tanse, number 80, hindi niya rin kayang putulin basta-basta. Kaya ayun. Thank you. Mga kailog, malaki na yun, oh, mga kailog. Oh. Kasi yung nahuli namin ng kasama ko, nung pamangkin ko si Dinbert, 3.3. Kaya ito, hindi rin bababa ng 3 kilos. Kulangin man konti lang. Ayun, linisan ko siya maya-maya mga kailog at hindi na rin ako magtatagal kasi malabo. Pauwi na rin agad ako. At baka mamaya doon sa taas, kasi may order sa akin nito eh, mga kailog. Baka pagdating ko sa bahay, mamana pa ako. Basta update ko na lang kayo kung makakapamana pa ako o okay na to. At baka kasi malabo din. Kasi sa taas, may lalagariin akong kahoy din na may butas. Para maaninag ko naman siya sa loob, puputulin ko yung kahoy para maabot ng flashlight at masipat ko sa ilalim. Igat din yon. Hindi ko lang alam kung gaano kalaki. So mamaya na lang mga kailog. Thank you, thank you. Sana pakisuportahan nyo pa rin to mga kailog.
Yan, maganda na siya tignan mga kailog, malinis. Ganyan siya. Tingin ko, abot naman siya ng 3 kilos. Kasi laki to ng nahuli rin namin ng kasama ko nung si Denbert. Hindi ko lang din na i-edit pa yon. Ganito din kalaki yon yung nahuli namin sa baba ng tangkalan. Yan. Swerte naman tayo mga kailog at hindi tayo pinahirapan. Bali, saglit lang. Sandali lang tayo. At nasentruhan ko din agad. Pero yung pinagtaguan niya mga kailog, nahulihan ko na rin yan ng ganito ding kalaki nung nakaraan. Tapos, pinamigay ko lang yon. Bali, nagtira lang ako ng halos 1 kilo. Pinarte namin, 4 na tao kami nagbahagi. Dito din yon. Yan, dito sa spot na yan. Tapos, doon may nakita rin sana ako doon, kaso hindi ako pinalad. Nabulabog ko sa putik, dumago siya, hindi ko na rin nakita. Okay mga kailog, maraming maraming salamat. At kikiluhin ko rin to, update ko rin mamaya sa pagkilo kasi ibibenta ko to. May buyer kasi ako mga kailog, madami akong buyer. Maraming na-order sa akin. Pag ganito naman kalaki, 300 to ang benta ko. Siguro kung hindi man to umabot ng 3 kilo, konting-konti lang yung kulang. Malalaman natin mamaya to pag natimbang. At gusto ko pang mamana mga kailog. Dadalahan ko ng lagare. May mga nakita akong kahoy din doon na may butas. Gusto ko siyang putulin para masipat ko, maaninag ko ng flashlight. So ayun, uwi na muna ako mga kailog at hahanap tayo ng timbangan. Ayun mga kailog, naisalin na. Yan oh. Sulit. Buhay pa. Huwag mo dyan eh, ano, malalaglag oh. Ang laki. Yan, buhay pa siya oh. Kung papansin niyo mga kailog oh. Nagalaw pa yung bunganga oh. May load ka ba?
Para sana ma-send ko ng video kay Imbet. Shoutout pala kay Imbet Agpalo o Gilbert Agpalo. Ito yung order mo. Kaya lang kung magkakasundo tayo sa presyo kasi may pinagdadalan ako neto. 300 ang kilo. Bali ibibigay ko rin sa'yo 300 kasi malaki to eh. Malaki to eh, abutin ng 3 kilo. O baka mahigit pa, o kung kulangin man sa 3 kilo ay baka kaunting-kaunti. Pero wala tong pinagkaiba sa nahuli namin na 3.3 nung may kasama ako si Dinbert. So ayun mga kailog, bali hindi talaga ako magsasawang magpasalamat ano. At doon talaga sa hindi ko pa na shout out at o nabanggit, sa susunod, kayo naman ang uunahin kong pasalamatan, lalo sa mga nag-comment ng maganda na talagang pinakita nila, pinaramdam nila sa akin yung suporta. Maraming maraming salamat. Hindi ako makapagdesisyon kung mamamana pa ako para doon sa sinasabi ko na may mga igat din, puputulin ko yung kahoy na nasa ilalim din ng tubig na may malalim na butas. Pero dahil nga nakahuli tayo nito, the best. Thank you ulit sa inyong lahat. Kami mga kailog, ito dala na nga pala namin mga kailog ng anak ko. Bali, ayun na yung bibili. Yun. Nasa kabila. Nagantay na, nakamotor. Okay lang. Sama ko sa ano para buo. Okay lang. <laughs> Ay, dun nga sana paparon ako eh. Gawa nung naman ako gabi eh. Nakita ko yan eh, malabo, dumagos. Kaya araw ko hinanap kanina. Yun palang kursunada mo, yung gayon. Ay, pag gayon, 200 lang ang bigay ko noon.
Pang ano ko yan, ay ang lalagyan.
Okay. Ay, ari, sako. Anak.
At kay pare, may na-request lang sa akin mga pinsan ko.
Okay. Salamat ha. <laughs> Eto na, andito yung bumili. Magpapasalamat tayo at sinalubong niya na kami sa ilog.
Malaki sana yung nadali ko nun sa tulay. Yun ang 7 kilo. Di pa. Hindi pa halos ang haba. Hindi, sirang pa na ako. Kaya buti nga't nakakachimpo pa ng kwan.
Pare, may mga maliliit ayos na.
Ay, mali. Oo, sige, sige.
Katulad din lang sa akin dati.
Oo. Di, may babalkan ako dyan. Dadalang kong lagare.
Oo. Salamat.
Okay, salamat din. Okay. Ayun na mga kailog. Nabili na. Kami pa uwi na. At hanggang dito na lang. Sa sunod ulit. Baka mamana pa ako ngayon mga kailog o bukas na. Ha? Sina? Asan? At malinaw pala dito. Doon kanina sa pinaghulihan ko noon, eh malabo. Kaya siguro sa susunod na lang. At medyo malamig.